Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata four seventy-one hanggang four seventy-five. Kabanata four seventy-one. Nag-alala si Robert Wei at sinabi sa kanyang ama na si Yang Zhengwei. Dad, ibenta na natin ang ari-arian at tumakas dala ang pera. Kung hindi, kung gusto talaga tayong salakayin ni Fredman, magkakaproblema tayo. Nang marinig ito, nagmura si Yang Zhengwei. Ang mga alibughang gadget ay naging mga nagbebenta. Kaya sabik na ibenta, ang isang bilyong kapasidad ng pamilya ay naibenta sa halagang dalawandaang milyon. Ito ay pinaghirapan ko sa buong buhay ko. Mabilis ding tumango si Liang Wei, ang illegitimate son sa gilid, at sinabing, Kuya, ang mga pharmaceutical ni Wei ay naitatag sa pagsusumikap ng ating ama. Paano natin ito ibebenta tulad ng sinabi mo? Itinaas ni Robert Wei ang kanyang kamay at sinampal siya sa mukha, galit na sinabi. Kayong mga wild species, may karapatan ka bang magsalita? Si Liang Wei, na nakatanggap ng isang sampal sa mukha, ay umatras ng dalawang hakbang at tinakpan ang kanyang mukha. Bagamat nadama niya ang pagkakamali, sinabi niya ng mahigpit, Kuya, kahit nasaktan mo ako, kailangan kong sabihin na ang Wei's Pharmaceutical ay itinatag ni Dad. Hindi mo dapat ito ibenta. Papatayin kita. Galit na galit si Robert Wei at akmang sasalakayin si Liang Wei. Si Yang Zhengwei, na hindi kailanman minamaliit si Liang Wei, ay pinigilan si Robert Wei, at malamig na sinabi. Tama ang iyong kapatid, may nangyaring mali, dapat gumawa tayo ng paraan para malutas ito. Sa halip na ibenta ang ating pinaghirapan at tumakas. Pagkatapos magsalita, ngumiti si Yang Zhengwei at sinabing, Ngayon, iiwan ko ito dito. Kayong mga kapatid ang dapat lumutas sa krisis na ito. Ang sinong makalutas sa problema ngayon, ay magiging chairman ng Waste Pharmaceutical sa hinaharap. Ang taong hindi kayang lutasin ang krisis na ito, ay nakatadhana sa kawalan ng kakayahang manguna sa Wei Pharmaceutical. Biglang nataranta si Robert Wei at bumulong. Dad, ibibigay mo ba sa species na ito ang Wei's Pharmaceutical? Malamig na bumuntong hininga si Yang Zhengwei. Isang ligaw na species ba, lahat ng ito ay species ko? Kung ikaw, ang panganay na anak, ay hindi makaya na nalutasin ito, ikaw ay magbitiw na. Nang marinig ito ni Liang Wei sa gilid, biglang natuwa ang kanyang puso.
Tiniis ko ang lahat ng mga taon sa Wei Jiayin, naranasan ang lahat ng kahihiyan, at sa wakas ay naghintay ng pagkakataong maging pinuno. Sa katunayan, sa opinyon ni Yang Zhengwei, natural na imposible para sa negosyo ng pamilya na mamanahin ng illegitimate child. Gayunpaman, ang kanyang panganay na anak na si Robert Wei, ay talagang hindi sapat na makipagkumpetensya, kaya dapat siyang pasiglahin at pilitin na makahanap ng solusyon sa kasalukuyang krisis. Nang ang pamilya Wei ay naghahanap ng paggamot para kay Fredman sa buong mundo, si Charlie ay pumasok sa kwarto pagkatapos maligo. Ang kanyang asawa, si Claire, ay nakasuot ng pantulog, nakahiga sa kama, sinisipa ang kanyang dalawang puti na malajade na mga binti sa kalooban, pag-swipe ng telepono sa isang masayang paraan. Karaniwang masyadong abala si Claire sa trabaho at nasa ilalim ng matinding pressure. Gabi-gabi, naglalaro ng telepono at pagbabasa ng mga nobela sa kama, ang naging pinakamalaking paglilibang niya. Pagkahiga na pagkahiga ni Charlie sa sariling sahig, biglang tumili si Claire, at ang telepono sa kanyang kamay ay itinapon at tumama sa kanyang mukha. Walang pakialam si Charlie sa sakit, at nagmamadaling nagtanong. Ano ang nangyayari sa iyo, honey? Napakapangit ng ekspresyon ni Claire, at sinabing. Biglang inilabas ng YouTube ang isang video, nakakadiri. Mausisa na sinabi ni Charlie, hayaan mo akong makita kung gaano ito kasuklam-suklam. Sa sinabi nito, kinuha niya ang mobile phone ni Claire na nahulog sa sahig. Nagmamadaling sinabi ni Claire, "Nako, huwag mong tingnan, sobrang nakakadiri." Ngumiti si Charlie at sinabing, saan ba mawawala ang pagduduwal? Pagkatapos magsalita, dinampot niya ito at tiningnan, at natigilan. Well, ito pala ay si Wu Chi na gustong magbigay ng mga psikolohikal na pahiwatig sa mga babae. Mula sa hitsura ng kanyang hysterics sa video, siya ay maaaring maging sigurado na ang hipnotismo ang binigyan siya ng trabaho. Kabanata apat na raan at pitumpu't dalawa. Nakakatuwang makita siyang sobrang frustrated. Kailangan niyang kainin ito bawat oras. Ang taong ito ay karaniwang tapos na sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Walang pagkakataon na sirain ang batang babae. Kaya nilock ni Charlie ang screen ng kanyang telepono at ngumiti at sinabi kay Claire. Narinig ko na ang lalaking ito. Talaga, nagtakang tanong ni Claire, paano mo siya narinig? Sinabi ni Charlie, napakasama ng taong ito, gusto niyang hugasan ang utak ng batang babae. At pagkatapos ay pilitin na saktan ang kanilang sarili at magpakamatay. Sa sinabi nito, ikinwento ni Charlie ang kasaysayan ng krimen ng taong ito. Nang marinig ito ni Claire, agad siyang nagalit. Masyadong walang hiya ang taong ito. Hindi siya pinalaki ng kanyang mga magulang ng tama, bakit siya nanakit ng iba? Taimtim na sinabi ni Charlie. Sa lipunang ito, laging may mga scumbag na gustong manakit ng iba para sa kasiyahan.
Ang ganitong mga scumbag ay ang mga latak ng lipunan. Sooner or later, aalisin natin sila. Tumango si Claire bilang pagsang-ayon, at sinabing, mukhang karapat-dapat siya kung ano ang nangyari sa kanya ngayon. Matapos panoorin ang ganitong uri ng video, nakaramdam si Claire ng kaunting pagod, kaya tumigil siya sa paglalaro ng mobile phone, nagunat at sinabing, "Oh, inaantok na ako, Charlie, tulungan mo akong mag-charge ng aking cellphone. Matutulog na ako." Okay, sagot ni Charlie at inilagay ang charger sa kanyang telepono. Sa kalagitnaan ng gabi, nang si Charlie ay malapit ng makatulog, ang kanyang cellphone ay biglang tumunog ng dalawang beses. Binuksan niya ang cellphone at nakita niyang may mensaheng ipinadala sa kanya ni Orville sa WeChat. Mister Wade, may ilang mga Hapones na naghintay para sa pagtambang kay Mister Shi sa clinic, parang kikilos na sila para sa henyong doktor na si Chanky. Sinabi ni Charlie, malamang na sinusubukan ng ilan sa kanila na pagnakawan ang old master ng gamot. Sinabi ni Orville, ang mga gangster na ito ay nangangahas na makakuha ng ideya sa mahiwagang gamot. Mister Wade, sa iyong salita, agad kong kukunin ang mga kapatid para hulihin sila at ilagay sila sa kulungan ko. Putulin sila at ipakain sa Tibetan Mastiff. Huwag, nakangiting sabi ni Charlie. Ang grupong ito ng mga tao ay hindi maliit, siya ang panganay na anak ng Kobayashi Pharmaceutical sa Japan. Maghuhukay ako ng malaking butas para sa kanya, hayaan mong lihim na protektahan ng iyong mga kapatid ang kaligtasan ni Chanky. Kung kukunin nila ang gamot, hayaan mo silang kunin ito. Sinadya kong inihanda ang gamot para sa kanila. Para matrap si Ichiro, espesyal na pinino ni Charlie ang ilang peking pills at ibinigay ito kay Chanky. Ang pill na ito ay mahiwagang gamot, kahit na ano ang sakit ng kabilang partido, kahit na siya ay nasa bingit ng kamatayan, at isang hininga na lamang ang natitira. Ang pag-inom isang tableta, siya ay makakabalik sa liwanag at mabuhay ng isang o dalawang oras. Ngunit ang kahihinatnan nito ay kakilakilabot din. Iyon ay, pagkatapos ng dalawang oras, ang taong umiinom ng gamot ay mamamatay kaagad, at walang lunas. Sa katunayan, ang tableta na ito ay hindi isang lason sa kanyang sarili, ngunit isang panlunas sa lahat na maaaring matiyak ng iba, na matapos ng partido ang kanyang tagubilin bago siya mamatay. Ang epekto ng gamot ay upang ma-overdraw ang lahat ng sigla upang suportahan ng isa o dalawang oras na pagbabalik sa liwanag. Sa ganitong paraan, malinaw na maipaliwanag ng taong umiinom ng gamot ang lahat ng usapin sa libing. Ang ganitong uri ng gamot ay espesyal na isinaayos para sa mga emperador at general noong sinaunang panahon. Sa pangkalahatan, kapag ang emperador ay namamatay sa sakit, siya ay naghahanda ng isang pil ng pagbabalik na liwanag, para kahit papaano ay maayos niya ang mga pangyayari bago siya mamatay.
Ngunit sa modernong panahon, ang bagay na ito ay talagang walang silbi. Bukod dito, ang panghuling epekto nito sa panggagamot ay medyo napakahirap, kahit na ang isang malusog na tao na kumain nito, pagkatapos ng dalawang oras, siguradong mamatay siya. Sa makatuwid, sa modernong panahon, ang gamot na ito ay katulad ng isang lason. Matagal nang nakita ni Charlie ang gamot na ito sa Nine Profound Heaven Scriptures, at nadama na ito ay walang silbi, kaya hindi niya ito seneryoso. Gayunpaman, sa pagkakataong ito naramdaman niya na ang peking gamot na ito, sa wakas ay magagamit na at maaaring magamit para kay Ichiro. Kabanata apat na raan at pitumpu't tatlo. Matapos magpaliwanag kay Orville, tinawagan muli ni Charlie si Isaac. Sa sandaling ginawa ang tawag, agad niyang tinanong siya. Pagkatapos magtagumpay ni Ichiro ngayong gabi, siguradong gusto niyang tumakas mula sa bansa sa pinakamabilis na oras, kaya dapat kang mag-set up ng net sa Ores Hill. Kahit sino ay maaaring tumakbo sa loob ng kanyang grupo, maliban sa kanya, hindi siya maaaring tumakbo. Sinabi kaagad ni Isaac, "Don't worry Mister Wade, na ihanda ko na ang lahat. Kung tatakbo itong si Ichiro sa malayo, makikilala ka niya." After that, Isaac promised, yung gamot na nanakawin ni Ichiro, pinangako ko rin ang ulo na hindi na sila aalisin sa China. Huwag, nagmamadaling sinabi ni Charlie, ang gusto ko lang ay paalisin sila dala ang gamot. Tandaan, ang gamot ay maaaring umalis sa bansa, at ang mga dogleg ay maaaring umalis. Ngunit si Ichiro ay hindi papayagang umalis. Nagmamadaling sinabi ni Isaac, Master Wade, naiintindihan ko. Huwag kang mag-alala, hindi makakatakas si Ichiro. Sige, bahagyang ngumiti si Charlie, at sinabing, pagkatapos mahuli si Ichiro, hanapan mo na lang ako ng nakatagong lugar para alagaan siya, at makikilala ko siya ng personal. Okay Master. Hindi alam ni Ichiro na sa oras na ito, ay mayroon ng isang hindi nakikitang malaking lambat, na mahigpit na nakatakip sa kanyang ulo. Sa oras na ito, nakaupo siya sa isang Maybach sedan, na nakaparada sa tapat ng clinic, at ang ilan sa kanyang mga tauhan ay nakatago na sa paligid ng pinto ng clinic. Handa na para sumalakay anumang oras. Ang kanyang ama na si Masao Kobayashi ay tatlong taon nang nakaratay at paralisado. Sa nakalipas na tatlong taon, iniimbestigahan siya ng kanyang ama, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Jiro. Ayon sa kanyang ama, kung sino man ang gumawa ng malaking kontribusyon sa Kobayashi Pharmaceutical, ay maaaring magmana ng kanyang posisyon bilang pangulo. Ang kanyang nakababatang kapatid na si Jiro, na eksperto sa parmasyutiko, ay nag-aaral ng kampo sa loob ng maraming taon, kaya sa nakalipas na ilang taon, nakagawa siya ng maraming gamot sa kampo para sa kanyang pamilya. Napakaganda ng benta, kaya mataas ang tingin sa kanya ng kanyang ama.
In contrast, medyo malungkot si Ichiro. Hindi siya estudyante ng pharmacy, kundi ng finance. Ang ganitong uri ng tao ay mas angkop para sa real estate at maaaring pumutok ng mga bula sa iba't ibang paraan. Ngunit ito ay malayo para sa gamot. Hindi tumutugma ng maayos. Para sa mga bagay tulad ng gamot, kinakailangan na umasa sa mga tunay na mahusay na gamot upang mabuksan ang merkado. Kung mayroon kang magic medicine, maaari kang kumita ng maraming pera sa pamamagitan lamang ng pagsasalita ng bibig sa mga mamimili. Ngunit kung ang iyong gamot ay hindi epektibo, walang halaga na gagana ang advertising. Gagawin ng mga mamimili na hindi na bibiling muli pagkatapos gamitin ng isang beses. Sa makatuwid, ang kanyang kapatid na si Jiro ay may mas malaking pagkakataon na magtagumpay sa pamilya kaysa kanya na panganay na anak. Bilang huling paraan, pumunta siya sa China para lumahok sa Traditional Medicine Expo, upang makita kung maaari din niyang matuklasan ang ilang magagandang formula ng Chino, at dalhin pabalik sa pamilya para magamit. Kung makakagawa siya ng isang kahangahangang tagumpay, gagawin niyang magkaroon ng pagkakataon. Kumuha ng inisyatiba, nang marinig niya sa eksposisyon na ang henyong doktor na si Changki ay nagpagaling ang mataas na paraplegia, biglang naging excited ang buong katawan niya. Kung maaari mong makuha ang formula na ito, pagkatapos ay hindi niya lamang mapagaling ang kanyang ama, kundi madala ang malaking business opportunities sa pamilya. Ito ay magbigay sa Kobayashi Pharmaceutical na lumago at umunlad ng maraming beses. Kabanata apat na raan at pitumpu't apat. Sa makatuwid, ang kanyang hinaharap ay nakapin sa gabing ito. Sa pag-iisip nito, agad na tinawagan ni Ichiro na sobrang excited ang kanyang ama. Natanggap ng paralisadong ama ang kanyang tawag at nagtanong, "Ichiro, saan ka pumunta sa mga nakaraang araw? Bakit hindi mo ako pinuntahan?" Nagmamadaling sinabi ni Ichiro, "Dad, naghahanap po ako ng gamot para sa inyo sa China. Balita ko may isang henyong doktor sa China na nagpagaling ng pasyenteng may mataas na paraplegia sa nakaraang araw. Totoo ba ito?" Nagulat na sinabi ni Masao Kobayashi. Mayroon bang mahiwagang doktor sa China? Sinong makapagpapagaling ng high paraplegia? "Oo," sabi ni Ichiro, "I have checked the records of the hospital and confirmed na totoo. Ang pasyente ay talagang gumaling, at ako ay nagtatanong din tungkol dito. Ang mga tao sa ospital ay nagsasabi na ang kalahating magic na gamot ng Chinese genius na doktor ang nagpapagaling sa high paraplegia patient. Kalahating magic na gamot." Medyo incoherent si Masao Kobayashi sa excitement. Sa loob ng tatlong taon na paralisado siya, napakasakit ng buhay. Siya mismo ay isang sikat na entrepreneur at may kayamanan. Gayunpaman, siya ay biglang naparalisa sa kama at nawala ng pagkakataong masiyahan sa buhay.
Ito ay nagparamdam sa kanya ng kaunting kalungkutan. Sa nakalipas na ilang taon, naghahanap siya ng paraan para pagalingin ang kanyang sarili, ngunit sa mundo, walang medikal na paraan na makapagpanumbalik ng paralisadong pasyente sa orihinal. Kahit na ito ay physical therapy, mahirap para sa kanya na tumayo, pabayaan maglakad at mamuhay tulad ng ordinaryong mga tao. Gayunpaman, bigla niyang narinig ang kanyang anak na nagsabi na ang Chinese na henyong doktor ay may napakahusay na mga paraan ng medikal na paggamot, at bigla niyang hinangad ito. Kaya naman, hindi niya naiwasang matuwa at sumigaw. Ichiro, kahit gumastos ka ng isandaang milyon, kailangang bilhin ang mahiwagang gamot na ito. Nagmamadaling sinabi ni Ichiro, Dad, hindi alam ng henyong doktor na yun kung ano ang mabuti o masama, at ayaw ibenta sa akin ang gamot. Handa akong gawin ngayong gabi para agawin ang kanyang gamot, at ipadala ito sa Tokyo para dalhin sa'yo. Tulad ng sinabi niya, sinabi muli ni Ichiro. Nga pala, narinig ko na ang henyong doktor na ito ay may higit sa isang henyong gamot. Kung kakainin mo ang mga tira, maaari mong pag-aralan ang mga ito para sa ating kupunan ng mga pharmacist. Kung maaari naming basagin ang formula na ito, ang ating Kobayashi Pharmaceutical ay malapit ng umunlad. Tiyak na magagawa nating maging nangungunang parmasyutiko sa mundo ng mga gamot. Manalo ng kaluwalhatian, tuwang-tuwa na sinabi ni Masao Kobayashi. Talagang karapat-dapat kang maging mabuting anak ko. Dapat mong gawin ito ng maganda para sa akin, at gawin ito sa lalong madaling panahon. Nagmamadaling sinabi ni Ichiro, Dad, don't worry, naghihintay na ang private jet ko sa Oris Hill Airport. Matapos makuha ang gamot, mag-iiwan ako ng ilang tao, at pagkatapos pumunta agad sa Oris Hill Airport para lumipad pabalik ng Tokyo, basta makarating ang eroplano ko ng maayos. Pag-alis, kung gayon walang makakapigil sa akin. Tuwang-tuwa na sinabi ni Masao Kobayashi. Sa kasong ito, makakarating ka sa Tokyo sa loob ng tatlong oras. Maaari kong inumin ang mahiwagang gamot na ito pagsapit ng apat na oras. Magaling! Sa wakas ay may pagkakataon na akong tumayo muli. Napaluha si Ichiro at sinabing, Dad, sa pagpapala ni Amaterasu, tiyak na tamasahin mo ang walang katapusang kaluwalhatian at kayamanan sa buhay na ito, at tiyak na mawawala ang mga sakit mo. Mabuti ito, si Masao Kobayashi ay nasa sabik at sinabi, Ichiro, dapat mas maging maingat ka, at huwag palampasin ang pagkakataon. Nasa Tokyo ako, naghihintay ng magandang balita galing sa'yo. Agad na sinabi ni Ichiro, Dad, siguraduhin mo na, kailangan kong bumalik na may dalang mahiwagang gamot, at hayaan kang tumayong muli. Kabanata apat na raan at pitumpu't lima. Pagkababa ng telepono, tuwang-tuwa si Ichiro na halos mabaliw. Kung makukuha niya ang mahimalang gamot na ito, siya ay magiging kahalili ng Kobayashi Pharmaceutical.
Sa pagkakataong ito sa China, talagang isang bargain. Sa sandaling ito, lumingon ang assistant sa Mibac co-pilot at sinabing, Mister Kobayashi, alas onse na, di ba? Tumango si Ichiro at ngumiti, gawin mo na. Inilabas ng assistant ang walkie-talkie at agad na nagutos. Kumilos na kayo. Sa sandaling bumaba ang boses. Anim na lalaking nakaitim ang tahimik na pumasok sa Chanki's clinic. Ngayong gabi, nakatira si Chanky sa maliit na kwarto sa likod ng clinic. Nandito siya, naghihintay sa pagdating ng mga Hapon. Gayunpaman, para maging ligtas, hinayaan pa rin niyang pumunta sa hotel ang kanyang apo na si Jovia. Pagkarating ng anim na lalaking nakaitim sa clinic, agad silang pumunta sa Chanki's sleeping room, at nakita si Chanky na nakahiga sa kama. Agad na tinakpan ng isa sa kanila ang bibig ni Chanky. Itinutok ang kanyang baril sa kanyang templo, at malamig na sinabi, "Huwag kang sumigaw, makipagtulungan sa amin, maging masunurin at iligtas ka sa kamatayan." Nagpanik si Chanky at nagtanong, "Ikaw, ano ang gagawin mo sa akin? Ibigay mo ang mahiwagang gamot." Malamig na sinabi ng lalaking nakaitim. "Kung hindi, sasabog ang ulo mo." Nanginginig sa takot si Chanky, at sinabi, "Huwag mo akong barilin, huwag mo akong barilin. Ibibigay ko sa'yo." Pagkatapos magsalita, dumukot siya sa maliit na bulsa sa loob ng pajama. At naglabas ng isang napaka-high-end na maliit na kahon na gawa sa kahoy. Dala rin ng kahon ang temperatura ng katawan ni Chanky, habang pinanatili niya itong malapit sa katawan, na nagpapakita kung gaano ito kahalaga. Kinuha ng kabilang partido ang kahon na gawa sa kahoy, binuksan ito, at nakitang may apat na tableta sa loob ito. Tuwang-tuwa siya kaya nagulat kaagad siya sa pamamagitan ng walkie-talkie. Mister Kobayashi, nakahanap na kami ng apat na mahiwagang gamot. Apat, magaling. Tuwang-tuwa na sabi ni Ichiro. Bilisan mong mag-withdraw, bigyan mo ako ng gamot. Nagtanong ang lalaki, ano ang gagawin namin sa matandang bagay na ito? Sabi ni Ichiro, patulugin mo siya. Basta lalabas tayo ng isang oras, magtatagumpay tayo. Sige. Agad na kinatok ng kabilang partido ang ulo ni Chanky gamit ang sibat, tinamaan ang ulo ni Chanky at agad na nahimatay. Sa oras na ito, marami sa mga mahuhusay na manlalaro na natagpuan ni Orville ay lihim na nakatingin. Kung ang iba ay gustong saktan ang buhay ni Chanky, pagkatapos ay sundin ang mga tagubili ni Charlie, at kumilos kaagad. Ngunit kung hindi sinasadya ng kabilang partido na saktan ang buhay ng matandang guro, kailangan niyang magtrabaho ng mahirap at tiisin muna. Tunay ngang na-knockout si Chanky, ngunit sa kabutihang palad, walang panganib sa kanyang buhay. Matapos magtagumpay ang mga taong ito, agad silang umalis sa clinic.
Dumating ang isa sa kanila sa kotseng Maybach sa tapat ng kalsada. Tuldok. Nakababa ang bintana, siya ay nagmamadaling inabot ang kahon kay Ichiro at sinabing, Mister Kobayashi, narito ang gamot. Hindi na makapaghintay si Ichiro na imulat ang kanyang mga mata, at nanginginig siya sa pananabik, naamoy niya ang malakas na halimuyak ng gamot. Magaling, tuwang-tuwa na sabi ni Ichiro. Panginoon, pumunta muna tayo sa paliparan at kaagad na umalis papuntang Tokyo. Pagkatapos nito, sinabi niya kaagad sa driver, mag-drive ka na, pupunta na tayo sa airport sa pinakamabilis na takbo. Pagkatapos, sinabi niya sa kanyang katulong, abisuhan ang mga tripulante upang maghanda para sa paglipad ngayon. Pagkadating ko, aalis agad ang eroplano ng walang pagkaantala. Kung sakaling nag-react ang Chinese at pigilan tayo sa pag-alis, tapos na ang lahat.